What's up, mga ka-hunter? May nasagap na balita si Kurapika na ang grupo ng Giniryoden o kilala bilang mga Batang Spider ay nasa York New City. Kaya naman isinama ang mga hunter at si Ginoong Tomba. Dali-dali nila itong pinuntahan. Ito nga pala ang grupo ng Spider. Si Boy Manibela, pinuno ng Batang Spider na si Cloro, Uvogin, at Batang Kuliglig. Unang nagtapat si Gon at si Cloro. Dinaan ang laban sa patalasan ng isip. Inumpisahan ng PT Pulag. Ang sumunod naman ay muntik magsuntukan pero text card ang pinaglabanan. Pambato ni Tomba ay si Ping Lacson na may nen power na 25%. Manny Pacquiao naman kay Boy Manibela na may 50%. At sila ay naglaban. Palakasan ito ng Nen. Ping Lacson versus Manny Pacquiao. Tinawanan ni Pacquiao si Ping kaya ito nanalo. Kaya naman nagpalit ng pambato si Tomba. Ito ay ang inyong nanay, si Nanay Lenny. Nanay Lenny na 60% kalaban ay si Pacquiao. Si Manny ay tumatawa pa rin. Nanay Lenny versus Pacquiao na may 50%. Sila ay naglaban. Si Pacquiao ay tumatawa pero ginamitan ito ni Nanay Lenny ng Hammer Wave kaya siya natalo. Sumunod na laban ay inyong nanay, si Nanay Lenny. At si Boy Manibela naman ay gamit si BBM. Si BBM ay suportado ni Erap. Kita naman sa larawan. BBM versus Lenny. Binato ni BBM ng t-shirt si Nanay Lenny kaya ito ay nanalo. Friendly match naman si Hisoka at Batang Kuliglig. Ito ay ang tagisan at pabahuan ng hininga. Sa sobrang lakas at baho ni Kuliglig ay si Hisoka ay biglang ito ay nahimatay at biglang nangisay. Nawalan siya ng malay. Di alam ni Kuliglig kung ano ang gagawin. At heto pa nga at lalo pa siyang nangisay. Si Hisoka at Uvogin ay parang magtatagisan ng bilis, hanggang sa panong braso ang napiling laban. Si Uvogin ay no match kay Kurapika at siya ay natalo. Sa kabilang banda ay sinusubukan i-revive ni Batang Kuliglig si Hisoka. Ngunit sa sobrang baho ni Batang Kuliglig ay wala pa rin nagawa. Si Gon naman ay di pa rin nahulaan ang pinipili ni Cloro. At syempre si Boss B ay nagluto na habang naglalaban ng dalawang grupo. Salamat nga pala kay Romar Anyere at Mac Garcia Domingo na ating sponsor sa ating episode. At prinito na nga ang itlog. Sunod ay ang motivational hotdog na in-order pa sa Hunter Online Shop. Sumunod nito ay ang mga pating na nahuli ni Batang Kuliglig. Salamat ng marami sa inyo at ngayong gabi ay pwede na kami mag-almusal. At ayun na nga, mga ka-hunter. Habang nagluluto si Boss B ay kanya-kanyang galaw ang mga hunter. Sina Boy Manibela, si Tomba at Hisoka ay na-selfie gamit ang kawali. Habang si Gon ay hindi pa din nahuhulaan ang pinipili ni Cloro.
Dito nga ay kumakain na ang mga hunter. At syempre dahil wala pa nakakuha sa ating maruming teddy bear ay pinakain muna namin ito. Like and share na baka kayo ang mapili. Kainan na pero si Gon ay hindi pa rin mahulaan ang pinipili ni Cloro. Bilisan nyo baka kayo ay maubusan. Pati ang pagkain ay ginawang paligsahan. Paramihan ng makain. Ayun na nga, natapos na ang lahat at maraming salamat sa panunood. Natapos na naman ang ating episode pero si Gon ay di pa rin tapos sa paghula. Hanggang sa susunod na next vlog. Salamat!